Hi guys, good morning. Ito, ang ganda na naman ng sikat ng araw ngayong araw. So guys, ipe-flex ko lang ang aming punong kalamansi at napansin ko marami ng bunga. Ito po. So ayan guys, oh, yung mga kalamansi na bunga. Ang dami oh. So ayan oh, namunga rin siya guys ngayong taon. Last year, hindi masyadong namunga ito. So ayan guys, oh, ang dami doon oh, sa taas oh. Ayan. Hanggang pala dito meron guys oh. Ayun, tapos may mga bulaklak pa sila. Ayan oh, namumulaklak pa guys. So hanggang dito sa kabila guys oh. Ang dami. Ang daming bunga guys oh. So hindi na namin po problemahin yung pang-asim namin sa aming sausawan, sa mga panimpla, sa mga ulam namin. So ito guys, oh, hanggang dito sa taas oh, guys, oh, ang daming mga maliliit oh. Ayan oh. Ayun. So guys, ayun. At nakita nyo naman kung paano mamunga ang aming punong kalamansi. So guys, hanggang dito na lang po. Magandang magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Happy Sunday! Bye bye po.